Mga Ka-Negosyente, isang taus-pusong pagpapasalamat ang aking pinapaabot sa lahat ng ating mga followers na ngayong araw na ito ay umabot na tayo ng 100,000. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating Pambansang Negosyente page at kami po ay natutuwa na patuloy kami nagdadagdag at nagbibigay ng value sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin. Kaya naman, bilang pagpapasalamat para sa pagkakaroon natin ng 100,000 followers dito sa Pambansang Negosyente, ay inisip namin na marinig naman namin kayo. Pwede nyo i-share sa ating comment section kung anong value nakuha nyo sa inyong pagsubaybay dito sa ating Pambansang Negosyente page. Or at the same time, kung mas masipag kayo at mas gusto nyo marinig namin kayo, pwede kayong mag-record ng video nyo para i-share sa ating mga taga-subaybay kung anong naging benefit o naging value na nakuha nyo dito sa ating Pambansang Negosyente page. At para sa mabasa nating magandang mga comments o kaya naman ay magandang video na inyo ipapadala, meron tayong special tokens para sa inyo bilang pagpapasalamat namin sa inyong tuloy-tuloy na pagsuporta. Sana'y tuloy-tuloy po nating suportahan ang ating Pambansang Negosyente page. Patuloy po kami nangangako na kami ay maglilingkod sa inyo, magbibigay ng mga important tips kung paano tayo maging matagumpay sa negosyo at paano tayo maging matagumpay sa ating buhay. Muli, ito si Billy Dominguez, ang inyong pambansang negosyante, pusong ahente, utak negosyante.